Grabe, Kuya Eds, new look ka ah.
Oo.
Parang yan ang bagong version.
Ako si Kalingap Edu 2.0. Bagong ano to? Bagong...
Baka mas lalong ma-inlove si ano.
Ano ba? Inaano mo eh.
Ayan mga kalingap, syempre bago tayo mag-umpisa, bago tayo magpatuloy, pasasalamat muna tayo. Syempre thank you, thank you Lord. Huwag natin kalimutan na magpasalamat lagi sa itaas. At syempre, thank you sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Ayan, support natin yung kanilang mga channel. Huwag natin skip yung kanilang mga ads dahil dun man lang is makatulong tayo sa kanilang mga tinutulungan. Dahil ang pagtulong talaga ng Kalingap is may pagbabago sa buhay ng bawat isa, sa buhay ng bawat pamilya. Kaya huwag nating skip yung kanilang mga ads. Ganon din yung mga Kalingap partners, mga scouters, mga charity vlogger. Ayan. Ito, bali, andito ngayon si Kalingap Rab at buong team ng KBoys sa bahay nila Joy na talaga namang binabalik-balikan pa rin nila dahil syempre sa tulong yan ng mga viewers at ng sponsor. Kaya maraming maraming salamat talaga sa lahat ng hindi nakakalimot kina Joy, sa mga nag-sponsor. Kaya ayan, sama din natin sila sa ating mga panalangin na sana is more blessings pa para sa kanila. Ito, continue na tayo. Keep on watching.
So ayun mga Kalingap, welcome back sa ating channel. Dito tayo kina Joy, Diwata. Maulan ng ano, panahon. At ayan, may washing machine sila Joy.
Wow!
Umaasenso na talaga sila Joy. May mga halaman. Ayun, naglabas sila ng tag-ulan. Ba't ganun? And ayan, may ang daming halaman nila Joy. Ganun talaga siguro pag Diwata, ano? May mga halaman. Mahilig sa halaman. So tara, pasok tayo. Hi Joy! Kumusta Joy? Oh, Joy, dyan mo.
Parang kailan lang, di ba, pag pupunta sila sa bahay nila Joy na umuulan, ang sama ng panahon, ang sama na ng dating dahil, ayan, tulo-tuloan yung bahay nila Joy. Pero ngayon, napakaganda. Napakaganda ng bahay nila.
Ang ganda naman ni Joy. Kaya may nai-inlove ay.
<laughs>
<laughs> Tawa si Enzo. Wow! Grabe, ang ganda ng kurtina, oh.
Wow! Bali yan yung inayos ni Kuya Andy, yung mga kortina. Bagay na bagay yung relo nila sa kortina.
21 degrees and sunny, just the way I always wanted.
Wow!
더 바랄 것도 없어.
God bless our home.
지금 이대로면 좋아.
Ayan, ganda rin ng hagdan from Kuya Andy Kayakap Vlogs.
Kulay green.
Wow.
Ayan. Ang ganda. Ganda ng kurtina. Kulay green.
New look na si Edu ah.
Hmm? Si Eds, may brace na yan.
Wow!
Upo po kayo.
Ayan. Upo kayo. Kuya, pasok kayo.
Pasok po.
Oo.
Huwag ka na dyan sila na.
Hindi pa puyin mo siya. At siya ang
Maupo ka pa, tumayo ka na lang.
Ayan.
Oh, pasok pa.
So, bakasyon kayo ngayon, Joy, no?
Opo, one week.
Bakasyon, ayos, sarap buhay.
<laughs>
Oh, kumusta naman yung pag-stay mo dito? Ngayon natin pinakamatagal mong stay dito.
Opo.
Simula ng maribbon cutting, ano?
Opo.
Oh, kumusta naman yung pag-stay mo dito, Joy?
Okay naman po, Kuya Rab. Masaya po kasi bakasyon. Kasama sila, mama.
Yun.
Matagal.
At na-enjoy mo yung bahay mo, ano?
Opo.
Parang nag-iba pati ng arrangement dito, ah.
Dati kasi isa, <laughs> ano lang.
Ha?
Dati po, pag nauwi lang, pag na-vlog.
Ayan, bali si Kuya Andy din yung nag-arrange niya ng upuan.
Sige po, Kuya Rab, ano, matimpla lang po muna akong kape.
Ay, grabe naman.
Kape po kayo.
Tama-tama, maulan pati. Oo. Ganda ng bahay nila, Joy, ano?
Ha? Fire blast, gusto mo?
Ito na yung pinakamagandang pabahay natin.
Tama. Yan talaga yung pinakamagandang pabahay nila, Kalingap Rab. At syempre, dahil din yan sa viewers, kasi talaga namang napakapatok ng video ni Kalingap Rab ng mga panahong pinapabahayan nila si Joy, di ba? Kaya, ayan. At saka thank you rin sa mga sponsor kasi kahit tapos ng pabahayan, patuloy pa rin nilang pinapabalikan si Joy kina Kalingap Rab.
Gusto niyan sa mga ano eh, sa pogi.
<laughs>
Ano? Ha?
Ay.
Mm. Ay, ayaw sa pogi.
Patay tayo dyan. <laughs>
Ay, natakot. Ay, ito pala si ate. Ate, huwag ka mag-alala. Wala naman si ano, si, sino yun? Si One TV. Umama to. Ay, grabe. Marunong na. Grabe, marunong siyang mag-ano. Ibig sabihin si Rabay talaga, ayaw niyang, hindi siya mapili. Kahit kayo na, kumakarga yun. <laughs>
Ah, si Bibi Rabay pala. Kahit kanino sumasama. <laughs> Si baby talaga kay mama lang niya.
Sanay, ano, nasanay. Si Rabay, hanggang ngayon, kahit alam, kahit sino.
Oh, marami kasing ano, maraming tao kina Rabay lagi.
Tapos mangit. Marunong ka na pong, ano ah, ilan buwan na yan?
Hindi katulad ni baby dito kay Diwata. Mama lang lagi niya.
Ah, 7. Sa bagay, 7 months na. Ay, Ninong! Ah, ano na? Ay, ano na, Ninong na yan? Grabe, Ninong.
Grabe, Kuya Eds, new look ka.
Dali.
Oo.
Parang yan ang bagong version.
Ako si Kalingap Edu 2.0.
<laughs>
Bagong ano to? Bagong...
Hindi ko pa nakikita yun ah. Mamaya makikita natin.
Baka mas lalong ma-inlove si ano.
Wow!
Ano ba? Inaano mo eh.
Sino kaya? <laughs>
Video ka eh.
<laughs>
Yan, kumusta si best friend mo?
Ano?
Si best friend
Sino siya? Sinong best friend? Sinong best friend mo doon? <laughs>
mo? Kumusta si best friend mo?
Sino best friend ba?
Ano, okay. <laughs> Okay lang.
Erika o si David? Sino best friend mo, si Erika, si David?
Ano, pareho?
Ah, asan po pala si Kuya David? Kala ko po kasama niyo.
Uy!
Uy, nahanap. <laughs>
Ito na! Oo!
Arjun na, David pa!
<chuckles>
Nataranta si Joy, ang nilagay ay malamig na tubig.
Chat muna kaya.
Ba't nga pala
<laughs> Nagtitimpla ng kape, malamig na tubig na nataranta na raw, hindi naman.
O hindi.
si Mama?
Kaya nga, ni, bakit, ba't di ka nag-iimay ka na?
Ano, bakasyon kasi.
Bakasyon.
Nagbakasyon.
Bakit nagpakalay si David?
Kaya wala si Parang ano, wala si David ngayon eh, no?
Kaya nga, ni.
Parang nagdi-distance siya kay Joy.
Oo, sa GC din na-chat si David.
Ewan ko nga po kay Kuya David, hindi po nagpaparamdam, di rin nagchat-chat sa GC.
Ay!
Hindi talaga na-chat, promise.
Grabe si David!
Kasama kasi namin sila sa GC, hindi pag nagkukumustahan kami.
Wow.
Siya? Baka may gusto kong sabihin sa kanya.
<laughs> Kuya David, ano po ba ang problema mo? <laughs> Baka pwedeng pag-usapan natin.
Ay, grabe!
Natutuwa talaga kay Joy tapos kay nanay, talagang marunong sila makisama. Kaya sa lahat ng naging beneficiary nila Kalingap Rab, siguro isa na 'to si Joy sa magiging, parang kasama na sa history ng or Kalingap dahil ayun nga 'di ba parang, si ultimong si nanay, tapos si Joy, kahit si ate talagang marunong silang makisama tapos lagi silang active, active na active sila sa Kalingap.
Hindi ka na nangangamusta sa amin, hindi mo yata kami namimiss ay.
Oh. <chuckles>
Hinahanap si Kuya David, nandito mo na.
Grabe ka, wala si... Lagot to kay David. Lagot ka kay David.
Lagot ka.
Kuya David, huwag ka manood.
Grabe.
Grabe ka ha, traitor ka. David, traitor, oh, wala ka lang. Pinoporman si Joy. Hindi, pero napunta rin tayo dito kasi mayroong ano, may nag-sponsor kina Joy.
Hmm.
Ano, mamaya sabihin natin.
Wow.
Kaya saktong-sakto na pagpunta natin dito, mayroon
Ayan, yan yung mga dahilan talaga kung bakit nababalikan ni Kalingap Rab yung ibang beneficiary. At kung sakali man may mga hindi na sila nababalikan, syempre, andun pa rin yung pasasalamat natin dapat dahil natulungan sila ni Kalingap Rab. At kung sakali man yung mga iba nababalikan is dahil yun sa mga sponsor, sa mga viewers na nagre-request.
tayong ano kay Joy, sasabihin. Ayan. And yung Hong Kong pala, thank you so much yung nag-sponsor. Tuloy na tuloy na po.
Wow!
Yung Hong Kong nila. Oy, Eds, kasama ka dun.
Yeah!
Kasama si Edu sa ano sa Hong Kong.
Sayang wala si Erika.
Makaka-Hong Kong ka na, Eds. First time mo yun? First time mo makaka-ibang bansa.
Oo, first time.
Ayun 'no. <laughs> Iba nga si Eds, may breeze.
Kahit nga sa Baguio lang, okay na.
Abag ano?
Kahit doon lang tayo eh.
Grabe, naka-brace na pati.
Kape po kayo.
Ay. <laughs>
So ayun, grabe napakape pa. Thank you, thank you kina Joy. At talagang itong kina Joy, itong isa sila sa masasabi nating matagumpay na beneficiary natin, ano, na nakaka-proud.
Yes.
Ayan. Nakaka-proud tulungan kasi andun yung ano nila eh, yung pagpapahalaga sa ating tulong.
Tama.
At kailanman di tayo nakalimutan.
Mm.
Palagi pa nga tayo in-invite ni nanay na dumaan daw tayo dito. Kumbaga family talaga, one Kalingap, one family tayo. And ayun nga po, tuloy-tuloy po ang tulong natin sa mga Kalingap Angels. Kaya sana supportahan niyo po yung kahit yung serye natin ginagawa na Pampa-Good Vibes, supportahan niyo rin po yun. Laking tulong po niyan kung alam niyo lang po sa mga Kalingap Angels. Ayan, sa
Yes.
pag-vlog natin, laking tulong po yan. So, thank you, thank you po. At ayan, dito tayo ngayon at hinandaan pa tayo ng kape. At maulan po ngayon ay. Boy, babayin mo na, baka doon lang sa kotse, nagtatago. Oh.
Babain mo na, baka ano.
Sumilip lang eh. Oh, dahil yung mata oh. <laughs>
<laughs> Nasa kotse daw si David.
Nagdaan kami dito, galing sa Manila.
Hindi ko kayo nakilala nun.
Sabi niya, huwag na, huwag na. <laughs> Inaano mo si David, nilalaglag.
Bakit nga ayaw bumaba?
Buksan mo kaya, baka ano.
Pinilit ko nga, ayaw talaga.
Ay, bumaba.
Kaya yun yung bumaba.
Ayaw bumaba eh.
Pinipilit ko siya bumaba, ayaw talaga.
Baka natampuhan sila. Baka may problema.
Wala po.
Sabi ko, pwede sabihan na sa amin para
Galing silang Maynila. Kung galing silang Maynila, dapat kasama si ano, si Jackie.
Pag-uusapan natin kami sa inyo.
Sabi ko masarap na magtilo si Joy ngayon kasi maulan. Ayaw talaga bumaba.
Ayaw.
Oh.
Tatampo.
Wala.
Sabihin mo na sa amin, baka may pinagawa yung gano'n.
Tampuhan? Hatid ko na kayo doon yung kape.
Parang,
Ay, bigyan mo na yung kape na doon. Ayaw talaga bumaba eh.
Hatid ko na doon. Sige, mas maganda, dala mo na lang sa doon.
Baba mo yung bintana, baka masupukin.
<laughs>
Siya nandiyan?
Oo, oh, dyan talaga. Diyan nga.
<laughs> Siya nandiyan, nakaka-cute niya.
Ayaw bumaba?
Ini-eme niyo ako eh.
Hindi nga, andyan nga.
Ayaw
Ayaw bumaba, ano?
Ayaw bumaba kasi, iwan ko kung bakit. Pinipilit ko sa ayaw niya talaga. Humiga-higa siya doon.
Ito ang sumundo eh.
Grabe, ang ganda talaga ng bahay ni Joy.
<laughs> Gusto magpasundo kay Joy?
Sundan mo na, Joy. Joy, sundan mo na.
Sundin mo na, Joy. Baka...
Wala naman dun. Ini-eme niyo ako eh.
Hindi, andun nga.
Ano nga?
Samahan mo nga, pre. Ano yung payong para magulat? Sabihin mo.
Baka joke yan.
Mayroon nga, ano.
Di, andun nga.
Ito ka, tuloy mo.
Payungan niyo si Joy. Oo. O, ayan na. Yari ka ngayon, David.
Oh, ikaw na magbigay kami.
Siya?
Ayaw mo ba ay? Ayan, payungan niyo siya. Kuya David!
Dala mo siya doon. Wala. Bakit kasi ano bang problema?
Wala po.
Bakit tayo nang bumaba? Baka may kuwan kayo, may hindi kayo pagkakaunawaan.
Wala no, wala po.
Wala.
Wala.
Wait! Wait! Baka na dyan! Wait! Teka, silipin ko lang muna. Baka ano. Gumawa ka na dito! Wait!
Ayaw eh.
Wait!
Ayaw nga.
Ito, may dalang kape si, ano? Si Joy, oh.
Ayaw, nahiya talaga bro. Huwag na ako pinapilitin.
Ito ko na.
Nahiya.
Nahiya. Ayaw talaga, ayaw talaga. Ayaw niyo bumaba.
Kaya mo na.
Wala naman eh.
Ayun nga. Wala, sabi sa akin, ganun.
Nahiya.
Ayaw bumaba, nahiya. Mamaya lang daw.
Ako na lang bigay.
Wala naman eh.
Andun nga siya.
Wala naman.
'Di ba isa pa 'to sa nakakatuwa kay Joy talagang, andiyan yung pagsunod niya sa mga, kuya niya, 'di ba? <laughs>
Nga.
Oo, kaya nga eh, kahit naulan na.
Wala ko tunay.
Sabihin talaga pag wala yung tao doon mo hanap-hanapin.
Ano ibig sabihin? Extra. Doon mo ma-realize na talagang importante pala siya sa'yo.
Pag nawala yung isang tao, doon mo hahanapin.
Oo.
Oo.
Maulan ba naman talaga sumugod sila dun sa kotse. <chuckles>
Paano yan? Ayaw talaga humarap. Ay, miss mo yung ganitong mata, Joy? Ay, miss mo yung ganitong mata?
<laughs> Pang-asar na ano 'to.
Ganyan mata pala. Yung singgit. Walang singgit.
<laughs>
Kape ka, Lolo. MJ pala. Kape ka po. Ano? Kuya Edu. Kuya. Tara! Kumusta
Thank you,
Wow.
kayo, Ed?
Nay. Thank you po sa pakape.
Ni ano?
Tama-tama yung bisita natin dito. Maulan, ano?
Oo, kasi noon nung giba-giba pa yung bahay nila Joy, talagang 'pag pumupunta sila kina Joy is maulan kasi gusto nilang makita yung sitwasyon kung ano ba, kaya napabilis yung bahay nila, 'di ba? Kaya salute Kalingap.
Ayan po mga kalingap, talagang laking tulong po ng bahay, ng pabahay talaga sa bawat pamilya.
Yes.
Ayan mga kalingap, sa mga ganitong pagkakataon po talaga, dito mo masasabi na laking tulong ng ating pabahay sa mga bawat pamilya.
Tama.
Kasi paano lang kung wala silang bahay, di ba Joy? Paano lang kung doon pa kayo sa dati, eh di wala na, tingnan nyo, lakas ng ulan.
Opo. Buti nga po at na nagkaroon po kami ng bike.
Oh, tapos, tingnan mo si babe.
Kasi ano, bare months na po. Maulan na po siya.
Grabe.
Talaga.
Doon mo talaga ma-realize na ang pabahay ay basic need talaga siya, primary need talaga siya.
Talaga.
Kailangan, kailangan. Kawawa tong baby na to kung sakaling wala pa itong bahay na ito, doon pa sila nakatira sa luma nilang bahay.
Sarap sa pakiramdam nung tipong ranas mo yung 'pag umuulan, tuluan din, namomroblema ka kung saan ka sisiksik yung mga gamit. Tapos ngayon kapag Na kapag umuulan na ngayon, ayan ang comfort nila.
No?
Opo.
Ito palang baby na to, makikita na natin, kawawa. Uy, sorry. Ayan, una, salamat po ulit sa COOS na tumulong sa atin. Sila lang po ang bukod tanging sponsor ng Team Kalingap. Ano, sobrang laking tulong talaga ng pabahay.
Yes.
Kaya yung mission ni Kuya Val, mga pabahay, yan po yung ating susundan. Susundan yung kanyang yapak, yung kanyang adhikain, yung mission, yung mga pabahay. Kasi yan po yung kaya nating itulong sa kanila. Ano? Siyempre, ako naman, nasa akin yung scholarship, dinagdagan ko siya. Scholarship sa mga kagaya nila Joy, na masisipag mag-aral, mabubuting anak, ano, mga may pangarap sa buhay.
Tama.
Nay!
Ano daw?
May postiso na si Nay! <laughs> Nay!
Hala, ngayon lang napansin. <laughs>
May postiso ka na! Pati na, Nay! Ngayon ko lang napansin.
Hindi pa nga ano kasi magapa yung ano ko, yung alis ko.
Grabe. Ano ba tayo?
Magapa itong kabila, hindi pwede yung sukatan.
Ano ba daw?
Yeah.
Wow, yung sa taas ba? Yung sa taas?
Oo, sa taas. Yung sa baba, hindi pa pwede.
Grabe, may postiso na si nanay.
Ganda na ni nanay, bumata talaga.
Ngayon ko lang napansin, nung pagpunta namin dito nakaraan, meron na yan? Ah, wala pa. Grabe, kaya ko nakakapanibago mukha ni nanay.
<chuckles>
May postiso na rin si nanay, talagang umasenso. <laughs> Umasenso rin si nanay.
Kaya nga parati ako nakangiti, hindi mo mapinapansin.
Ay, grabe.
<laughs>
Ganda ni nanay, oh.
Oo nga naman.
Kaya pala palagi nakangiti si nanay. Kamukha mo na lalo si Joy. Kasi may ngipin ka na.
Yeah. Ayan, hanggang dyan na lang yung ating share-share, di ba? Kaya thank you, thank you, Kalingap Rab, Kuya Val Santos Matubang, at sa buong team ng Kalingap, talagang laking pasalamat sa mga tao na tutulungan nila, di ba? Kaya dun sa mga dating napabahayan ni Kalingap Rab na hindi na nila nababalikan, basta ang importante is nabigyan ni Kalingap Rab ng pabahay at kung sakali man merong estudyante doon, sigurado patuloy pa rin yan na tinutulungan ni Kalingap Rab, di ba? Kaya laking thankful talaga para kina Joy dahil patuloy pa rin na may nagmamahal sa kanila sponsor at saka mga viewers. Kaya ayan, pagpatuloy mo lang yan, Nay, na talagang malapit sa Kalingap, talaga yung pag-aasikaso para tuloy-tuloy ang blessings para sa inyo. Ayan lang mga Kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.